Puro multi ka lang tapos well-rounded? Papahirapan hanggang madala ka upo sa sandala na electrical. Mula sa buhok nyo na mahaba hanggang maglabasan yung mga semikal.
Ang luwag pa sa body bag! Kasya pa si Mont!
Yo, what's up mga tol? Ang mga solido at epektibong bara sa Ahon fifteen Day two. Yan ang nakapaloob sa content natin ngayon. Pero bago natin simulan, ginawan ko rin ng ganitong video yung Ahon fifteen Day one. Kaya kung gusto mo yung ispatan ay ilalagay ko yung link sa comment section para mas madali mong makita. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay iniimbitahan kita na mag-subscribe para maging updated sa mga paparating pa nating content. At like mo na rin yung video na to bilang suporta. Unahin natin yung solidong palitan ni G L at Vitrum para sa two thousand twenty-four Isabuhay Finals. Sobrang dikdikan tong laban na to, para sa akin nga kahit sino ay pwedeng manalo. Syempre, gaya ng dati, pinakitaan pa rin tayo ni G L gamit yung talino niya sa paggawa ng solidong konsepto at lirisismo. Pero hindi rin basta-basta nagpadaig ang goddamn ng FlipTop na si Vitrum. Ang galing ng mga anggulo na napili niya dito at bumagay pa sa karakter niya. Yung tipong pinagmukha niyang nerd si G L tapos siya yung bully sa klase.
Rapper na walang postura, masyado kang nerdo. Wala ka ng kultura, puro ka konsepto. At tang inawaray ka, pag mag-rap ka, dapat bay na bay ka. Hindi porke idol mo yung weirdo nga pricing, eh sasabay ka. Sa opinion ng ibang matalino ay natatangay ka habang kultura ng pagkatao mo namamatay na.
Kaya anong nerd sa bully? Baka vet sa rookie, saktong fresh at juicy. Tong big fish gagawin kong isang set na sushi. Ikaw na bet ng pussy, kasi benta puri. Basta ako nagmamay-ari parang heb sa Q C. At kung sa tech ay choosy, ito'y Tesla Rusi. At useless yung kuryente, N L kay Luffy. Kaya di magi-spark, ikay wet watusi. Sa madugo na pakulo parang red jacuzzi. Ano gets na jury? O stretch pa fully? Kahit peke yung pagtira, ito'y sex sa movie. O forget the doobie, if flex mabuti, until best mahuli, hanggang tugmaan ay umabot maging threat sa luni.
Isa pang panggap na guro, oo, inamin mo yan. Ako totoong nagtuturo, kahit kalsada patipunan. Kinukulong mo lang kami sa mga weirdo na tipo ng palistuhan. Habang sining ko, tumatakas yan sa bangis ng lipunan. Galaw ko sa streets, kahit pulis madetect, di ba bida effect? Di matutumbasan ng concepts mong labinlimang reject. Tong privilege na poet dapat di ma-respect kasi nagiging hip-hop ka lang pag may flip-top event.
Sabi sa, sa FlipTop, piling niya inangat niya yung kaalaman. Tol, panay aklat ka lang, wala ka pang karanasan. Ang problema sa'yo, una karangalan, bago karapatan. Gago! Wala kaming respeto sa rapper na walang kalye sa katawan!
Kasi ba, tel, de, battle rap to, redefine estilo, do may kritisismo, at magbago man yung meta at yung eksena mismo, alam niyong di malalaos ang lirisismo. Tama! Kaya balakid ano? Ito na ang laro, pinalakas ang anyo, at panoorin mo kung kunin yung dapat para sa'yo.
Siyempre, hindi pwedeng mawala sa listahan natin si Tipsy D. Wala naman na sigurong bago, palaging solid yung ipinapakita ni Tipsy D sa tuwing sumasampa ito sa entablado. Tapos nakadagdag pa sa hype ng battle na to yung ginawang callout sa kanya ni M-Zite. Pati na rin yung hinihintay ng marami na bawi niya mula sa pagkakatalo nila sa two thousand seventeen dos por dos Finals.
Pero sige, palit tayo ng sitwasyon. Kung ako yung nag-champion ng tryouts, isa buhay at dos por dos, malamang, sementado na ang aking pangalan. At dahil meron akong title, malamang, isa ako sa legendary at palaging relevant anumang era lumaban. At dahil meron akong title, malamang, kasama ako sa most viewed at palaging nasa top ten ng mga tao. Ngayon, alisan niyo ako ng title. O di ba ganun pa rin? Wala namang nagbago! Kaya naman ang daling isinilid. Kaya naman ang daling isinilid, walang palag. Hindi na malikot. Teka, ang luwag pa sa body bag, kasya pa si Mot!
Astang O G, di ka old god, ikay old gay sa tinta. Naging ninja, naging Kristo, napa-cosplay pabigla. Tas akala mo kung sino nang may okay na likha, e naging goat lamang tong G T kasi O A sa gitna.
Game! Kasi sabi nila, hinipuan daw ni Adam si Platito. Ano naman?
Inggit lang ata kayo, manghipo din kayo. Ikaw anong ano naman?
Huwag mong sabihin ito lang ay battle rap.
Imbis itama yung mali, ginawa pang laughing stock.
Puta, baliktad yung pag-check, parang Travis Scott.
Liktad yung pag-check parang Travis Scott. Pero alam niyo yung mas nakakadiri sa mga kababuyang nalahad? Nanggaling yun sa isang amang may mga babae na anak.
Pwes sana yung anak mo na si Sky.
Makasabay sa bus ni Atoms.
Gumalaw yung malikot niya na kamay at sa dibdib ng iyong anak, bigla-bigla niyang maipatong.
At kapag na-trauma at nagsumbong na siya sa'yo, paano na yan? Tingnan natin kung masabi mo pa yan, ano naman!
Tingnan natin kung masabi mo pa yung ano naman!
Malupit na flow at malalalim na kataga, yan naman ang inihandog sa atin ni Zentlook. Kakaiba rin talaga yung estilo nito kaya kahit sinong M C ang itapat sa kanya ay nagiging maganda yung timpla ng battle.
Kung si Markong Bungo, pumuputol ng papel gamit ang dila. Iba ang sulat ko, brother. Pumuputol ako ng dila gamit ang papel. Ngayon, ngayon kalaban mo si Lucas, sa tingin mo lalamang ka. Kahinaan mo mga baliw, patunay lang yung laban mo kay Manda. Ako sa'yo'y naawa, ng utak mo yaking nasilip. Tanggalin mo na ako sa ulo mo para wala ka ng mabigat na iniisip. Material ko pag humulog siya hustong mananatili. Pag hinawakan mo lapis ko, mababali mga buto mo sa daliri. Ngayon, pag-ibig ang itinanim nang maibalik ang lahat sa balanse. Matagal na ako na nakapikit sa nakakasilaw ng mga brilyante. Hinukay sa kailaliman ng di na makita ng mga diamante. Nahulog sa himpapawid ang mga tumawid sa daan ng alambre. Humahakbang ng matibay sa bawat pagitan ay nakaabante. Mutya ay binahagian ng ginto at pilak na parang galante. Natalo ko yata si M Z yung napakatikas mo raw na kumpadre. Apo ng apo ng apo ni David nagpapatalsik ng mga higante.
Isa rin sa mga pang-D E ng M C sa Ahon fifteen Day two ay si M-Zite. Hindi biro yung ginawa niyang dalawang battle sa loob ng isang gabi. Pero kahit na ganon, ipinakita pa rin ni M-Zite ang puso ng isang kampiyon at nakipagdurugan kay Pruz at Tipsy D.
Malambot na tinapat sa pambalagbagan, literal na panggaguhan ng settings, talunan pag-semis, mga nagsasabing ibabady pag ako nito tumigil ng manood bago mag-pandemic. Gayon papasok ako sa kuta ng abakadas. Anong akala mo, Petix? Kahit nakalock password ko A K forty-seven, alphanumeric, ano? Isa-isa na bang magbabagsakan? Kakampi mo nagsasayang ng four bars. Iho, ba i-vouch ka lang? O gusto mo pagkatapos ko sa'yo dito? Sinyo, ikaw naman! Sino ka para diktahan ako sa mga tactics ko at battle plan? Kaya nga pinagtapat tayong tatlo kasi di natin kayang lumaban ng isang language lang. Tagalog, Ingles, walang language barrier, butas sa akin yan. Pero hindi ito lanseta na pag bumatel ang gamit mother tongue. Pare, kahit anong klaseng tira, pwede dito. Parang Amsterdam. Punchline galore on every level, ikay maga-up and down. Tutuparin ko kahilingan nito, ito magic lamp, walang hassle dyan. Di ba gusto mo ng N-word? Oh, what's up? My ninja, ito Rasengan! Veterano, tapos ang iyayabang sa battle, res- views ng recipe ng tilapia.
Tangina, dahil doon mas malupit ka na? O tangina, o san banda? Ginagamit yung achievement na walang kinalaman sa battle, pero allergic kapag hinanapan mo ng kanta. Hindi naman to rap contest. I know numbers don't lie. Pero ang ini-insist ko ay, pag-usapang battle, wala akong paki sa tilapia. I got bigger fish to fry.
Ngayon, sino naniniwala na depressed to? Guilty ka lang na ginagawang safety net yung anxiety. Nasaan ang diagnosis? Nasaan ang findings? Nasaan ang result ng therapy? Defense mechanism mo lang yan kasi nahuli ka. Ni wala kang proof medically. Binubulong mo lang yan lahat sa isip gamit utak. Parang telepathy. O, sige na, masaya ka na. Pero ang tanong, yung misis mo, masaya ba? Sa dinanas siya sa'yong masalimuot? Di mo mapansin, kada event o battle mo, andyan siya. May trauma siya na laging hugot. Kung kailan ka uli mambababae, iniisip niya yan lagi bago matulog. O araw-araw ang masaya pero gabi-gabi kang binabangungot.
Kasama rin dito si Kuya mo Jojo. Kilala natin si Jonas bilang komedyante sa liga pero pangdiinan din to kapag nagseryoso na. Para sa akin nga ganito yung mga M C na mahirap kalaban eh. Yung kayang mang body bag gamit yung mga nakakatawang linya pero may panggulat din kapag bumitaw na ng mga seryosong bara.
Kita mo? Yung ginagawa mong komplikado, tol, kaya kong simplihan. Wala nang maraming arte, pare, mas naiintindihan. Kasi mas ulol ako sa'yo, Lucas. Kahit saan mo ko dalhin, talinhaga, elemento o kahit magmalalim, lahat kaya kong tawirin. Huwag mo kong aningin kung bukas ikatlong mata mo, ako'y may apat na paningin. Kaya wag mo akong husgahan at wag mo akong diktahan sa dapat kong gawin sa gantong debate. May gatas ka pa sa labi, sanggol ka pa tinehele, marami na akong diskarte. At dapat una pa lang, alam mo nang ako lang ang magdadala sa'yo, pare. Sa madaling salita, papunta ka pa lang! Sa akin pagaling yung pamasahe.
At kung anong sipag at disiplina ko noon, ginawa kong times two. Kaya hindi lang skills, tumaas din pati yung aking I Q. Bitbit yung mentalidad ni Kobe, kaya tumaas yung value. Pero di na to number eight na Mamba, kundi number eight na Kaiju.
Oo, naging newbie rin ako, pero yung skills at multi-skills ko, no weakness at all. Using syllables, kaya kong gulpihin ka, tol, ng malabrus tignan mo. Kaya saluhin mo na lang, ang akin na lang, multing binato, puking ina mo, you will be alone two years in a row.
Veterano kontra sa rookie, yan ang naging bakbakan ni Harlem at Katana. May pagkakapareho sila ng estilo pero kahit na ganon ay nagawa pa rin nila maging classic yung battle.
Kaya ngayon, ayokong makadinig sa'yo ng lamang ako sa experience kaya di mo kaya. Yan ay nahulaan ko namin. Di mo na kailangan sabihin. Ang kailangan mong gawin ngayon, patunayan mo sa akin. Wala akong pake sa sinasabi mong agwat. Di ko yan kailangan sipatin. Kung tingin mo nakakataas ka sa akin, Poseidon, komportable si Hades sa ilalim.
Kasi kahit madami akong talo sa battle, oo. Pero masaya ako makapagbigay inspirasyon sa mga rapper na may art defect. Tandaan mo, kaya malakas ang build ng iyong battle rap archetype kasi ako nag-architect. Alam kong matagal mo nang pinangarap makaahon at alam kong isa buhay ang next nitong chapter. Kaya ako request tong battle na to para bago kumitil ng buhay yung katana hasain ng master. Ina. At kung, kung, kung manalo ka man sa laban na to, malamang ikaw ang unang talo na malugod kong tatanggapin kasi pag yung apprentice nalagpasan na yung master niya, ibig sabihin nagturo, magaling.
Siya ay sinulat ko sa Death Note. Goryo ang nakalagay. Alam mo na ang kapalaran mo sa aking mga kamay. Teka lang putang ina! Ba't nga ba ako nag-aantay? Wala ka nga palang pangalan, paano ka mamamatay?
Ito, solid din yung chemistry ni Atoms at Cygnus. Bilang rookie, ang taas ng kumpiyansa nitong dalawa kapag nakatungtong na sa entablado. Hindi rin biro yung pinagdaanan nila sa buong torneo, mga bigating rookie rin yung sinagasaan nila para makuha yung kampyonato.
Tinalo na namin yung mga paborito nyo sa comment!
Mula kay Vicente Diyos!
Nego G Famoso at lahat yun mga champion!
At lahat yun, mga champion! Kayo sinong tinalo nyo, ha?
Cancer Mima!
Pobre Marichu!
Putang ina ang wawak nun!
Laya wawak nun!
Kaya formality na lang kung ba't andito kayo sa ahon.
Pur formality na lang kung bakit andito kayo sa ahon.
Si Anygma na mismo nagtakda nun.
Mismo nagtakda nun, pagkat wala nang mas tutugma sa kung sino magcha-champion, kundi Cygnus tsaka Atom!
Pagkat wala nang mas tutugma sa kung sino magcha-champion, kundi Cygnus tsaka Atom! Ten, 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 ten.
Jade! Jade! Malakas daw yung kalaban nating multo at baba na halimaw. Kailangan natin mag-ingat.
Toru, huwag kang matakot sa mga yan. Hawak natin lahat ng agimat.
Kaya nyo naman talaga sila eh, wag lang kayong magpabaya.
Kaya, Uncle?
Jackie?
Jade, Toru, tapusin na natin to! Attack!
Nasaan na yung grupo mong ulit bangon? Wala na, hindi na nakabangon, ulit ba na lang yung meron. Tangina, langit at lupa, nagsaklob, Telemundo, pasan mo na. Napakaraming katanungan nagtatanong sa isip niya. Huwag mong iis, huwag mo isisi sa magulang kung ba't naging rebelde ka. Kaya sira pamilya mo kasi ikaw anak nila.
Puro multi ka lang tapos well-rounded? Eh kumbaga sa gera, yung kargada mo, matatawag na na pang-veteran. Pero sa pangkalahatan na sa baba ka na kapag usapan na ay general. Papahirapan hanggang madala ka upo sa sandala na electrical. Mula sa buhok nyo na mahaba hanggang maglabasan yung mga semikal.
At ayan nga mga solid at effective lines sa Ahon fifteen Day two. At syempre kung merong Day one at Day two, abangan nyo rin yung ganitong content para sa Ahon fifteen Day three. At yun, hanggang dito na lang yung video natin mga tol. Salamat palagi sa walang sawang pagsuporta. Peace out.